Good morning, good morning to everyone. Magandang umaga. Magandang Miyerkules po sa umagang ito. Maganda po ang panahon. Wala na si Julian. Umalis na po, kaya lang maraming iniwan na mga kuan, nasalanta ng bagyo, lalo na sa parte ng northern part of Luzon. Dito sa Manila, hindi naman gaanong naramdaman si Julian. Kasi ano lang naman yan eh, malakas na ulan, hangin, yun lang. Maghapon lang yata yon. Ito ngayon, rush hour po ngayon. Marami pong ano, papasok sa kanilang eskwela, sa pagpasok sa opisina, mga sales lady sa parte po ng Divisoria. Yan po araw-araw na ganito po ang araw-araw ang nakikita po natin dito sa karsada. Ay. <laughs> Hindi maayos, ops. <laughs> Pababa ng pababa, pataas ng pataas. <laughs> Malikot ang aking camera. Tapos ano pa, balik na. <laughs> Ayan, ayan, oh. Ayan, maganda na. Malikot. Kasi nahuhulog, yung bang lumuluslos ba yung ano ko, yung gorilla pag hindi masyadong kumapit. Kinapit ko lang sa ano, sa bakal na bilog ito. Ito na po ngayon ang ating ano, panahon sa araw na ito.
Ay, nako, nagsisiksikan na naman sila sa lugar na yun, no? Pinapaalis sila ng ano, ng MMDA po doon. Ayan po, ano, rush hour na talaga. Siyempre, mag-aalas 8 na, kailangan nasa opisina ka na pag maaga pa lang, na lalo na yung mga nag-oopisina. Kailangan mga 8 nandun ka na kasi ang ano ng opisina is 9. Yan po ang aking music background. Yung mga tunog po ng mga sasakyan, makina po ng sasakyan. <laughs> Ayan, pati rin yung mga nagtatawag ng mga sasakyan papuntang ano, papuntang Tayuman, SM, San Lazaro. Ayun. Abala rin sa pagtawag. <laughs> Sinasamantala nila habang marami pang mga pasaheros na sasakay. Kasi yan din ang hanap buhay din po nila eh. Kanya-kanya pong diskarte sa buhay. Basta mabuhay po ng marangal. Ne? Ano ba yun? Oh, natrangkaso lang ako ng isang araw. <laughs> Naglaba kasi ako eh. Oo. Paano ba makakakuha tayo ng tiyempo ng magandang ano? Puro kasi nandito po, nakaharang na mga tricycle po sa harapan ko, kaya hindi ko makuha po yung mga kuwan, mga jeep po sa kabila. Talaga, ganyan po talagang hanap buhay natin. Kung saan maluwag, doon pupunta. Pero minsan pinapaalis din sila. Kasi nga din po, nakakasagabal din sila sa trapiko. Sa daloy ng trapiko. Nakakasagabal din po sila. Kaya pinapaalis po nila.
Kagaya po dito sa pwesto ko, dito sa lugar na to. Yan. Loading and unloading.
Tayo na paway.
Antoy paway?
5:26.
Ah, 5:26, Calabia. Alas 2 antoy labas? Okay. Pakupya? Alas 5. Tapos 5.
5:26.
See you my next video po kasi may magpapa-BP po. Maraming salamat po sa inyong panonood sa aking video. Ingat-ingat po tayong lahat sa ating pupuntahan. Salamat po, lalo na po sa mga senior na may pupuntahan. Maraming salamat po. Ingat lang po sa inyong mga lakad.